Magandang araw mga kababayan! Ngayon po ay narito ako kung saan ginaganap ang mass bloodletting ng members Church of God International o MCGI. Ayan, sabi nga nila, once a blood donor, always a lifesaver. Pero alam niyo po ba mga kababayan na biblical ang magandang adhikaing ito? Ayan, para malaman, tara po, simulan na po natin magtanong.
As a medtech, matagal na ako nagpa-practice, 15 years na ako nagpa-practice. Sa donation na ganito, first time kong nakaka-encounter. Actually, sa hospital lang kasi madalas eh.
Ano po, kamusta po yung experience nyo ngayon?
Very heartwarming. <laughs> Ang dami talaga nagdo-donate. Bali, yung dugo po, nakapagligtas ng tao. Tandaan niyo po, yung dugo hindi po nabibili yan. Thank you po sa MCGI po sa programang to. Dahil hindi lang po sa amin to, sa JBL, kundi sa ibang tao din na nangangailangan din po ng dugo.
Pero sir, alam niyo po ba na mayroong nakasulat sa Biblia tungkol sa pagliligtas ng buhay o pagbibigay ng kanyang buhay sa kanyang kapatid o kaibigan?
Ay, hindi po.
Naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Siyempre, siyempre naman.
Nagbabasa po ba kayo ng Biblia?
Hindi po gaano. <laughs>
Pero sir, nabasa niyo na ba to? Juan 15:13.
Walang may lalong dakilang pag-ibig kaysa rito na ibigay sa isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan.
Ano pong masasabi niyo, sir, sa inyong nabasa?
Yung mass bloodletting ay part siya ng pagliligtas ng buhay.
Ay,
Yung pagbibigay po ng dugo, nasa Biblia po yun. Actually, kakabasa ko lang <laughs> ngayon. So, kung gusto niyo pong tumulong, hindi naman po bawal yan. Nasa Biblia po.
yun. Sige po, sir. Tandaan niyo po sana yung talata, ha?
Thank you.
Juan 15:13.
Apo. Apo.
Ayan, manalangin po kayong palagi at Biblia. Ugaliin po natin magbasa ng Biblia. Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe sa MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play at Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.